Sabi kang agom ko, suko na daa siya. Sabi ko, tiwala lang ta, mararahay pa man ako, dai man ako mawawara. Ta sabi niya nga ni, baka da, so aki man na, ano, ma, masabay man.
Napapaiyak na lamang ang twenty-six anyos na si Vanessa Tudtod ng Sitio Minso, Barangay San Ramon, Rapu-Rapu, Albay dahil sa sakit na kanyang nararamdaman dulot ng mga tumubong bukol sa kanyang dibdib. Nito lamang daw Agosto nang tubuan siya ng parang pigsa.
Mm. Mm. Matagas naman siya.
Binaliwala niya raw ito hanggang sa napapansin niyang tila hindi na raw ito ordinaryong pigsa lamang.
Mm.
Nababahala niya siya, lalo pat limang buwan siyang buntis na maaaring makaapekto sa kanyang ipinagbubuntis. Natatakot daw siya dahil sa kanser din namatay ang kanyang dalawang kapatid at ina.
Matagas naman po siya, tas makulog naman po. Tas uni po, nagbuso, nag ano na po, nagbuswang, para nag-ano pa po siya king, so padit-dit na nana po. Tapos ano, pag nakaano po kung sa mga marara po, o kaya maharang, minakulogon. Kaya <laughs> dep- depende sa tigkakaon kung ano. Kaya bisa lugaw-lugaw na sana, linano.
Dahil sa nakitang paghihirap ng kaibigan, naisipan ni Jomely na manawagan sa social media na naging daan naman para masuri ng doktor si Vanessa.
Warang problema sa kwarta, buhay kita ang agapan ta, sabi ko. So ngayon nagpray ako kay Lord na sana sa paagi kang vlog ko may mag-ano baga. Tapos sabi ko, sige prepare ka, dahil kaming kapot. Wala akong kapot ng kwarta, sarap man akong tiyos. So wala akong kapot, sabi ko, bahala na si Lord.
Matapos na maospital, pinili na lamang ni Vanessa umuwi na lamang dahil na rin sa kawalan ng pera. Aantayin na lang daw niya ang resulta ng ginawa sa kanyang eksaminasyon.
Sabi ko po sa doktor na kung pwede po makaluwas kami ta, tayo naman po kaming financial na ano, na pangkaon kang agom ko po, ta kaiba ko po wala pong bantay. Tapos po, iyo po itong so sabi na ano daw, magpirma daw po kami kung ano daw po so result na kung ano pong mangyari sa luwas, wala po silang panagutan. Tapos iyo po, nagpirma po kami duman, tapos tig ano, asikaso po so bills na makalabas kami. Tapos sa maski po sa pamasahe, <laughs> dahil po kami paano, naghahagad pa po kami kay pamasahe. Ta, so agom ko nga ni po, dahil man po nakatrabaho, ta kaiba ko po.
Nais ni Vanessa na madugtungan pa ang kanyang buhay para sa kanyang dalawang maliliit pang anak.
Sana po matabangan man po ako maski po sa pag-ano lang po kaning ano, na ma i ano gilayon po ta haloy po <laughs> kay so ano gusto po ko po so maaraman ko tulos po baga kung ano po ang ano.
Sa kabila ng pagsubok na ito, patuloy daw siyang mananalig sa Panginoon na siyang nagbibigay sa kanya ng lakas at pag-asa.
Iyo po, nagpuon naman po siya mag ta, ano matagas na.
Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.